Mami,
Ah,
birthday ni kumpare. Mamaya, gabi. Pupunta ako ah, sasaglit lang ako.
Bakit? Saan ka na naman pupunta ba?
Ala, makikipag-inuman nga lang. Doon, saglit lang naman yun. Birthday ni kumpare.
Ah, sige, mag-content muna tayo. After nating mag-content, saka kita papayagan.
Anong content?
Yung, di ba, nakikita mo yung mga nagmo-model.
Anong model yung mga lalaki? Kaya ko yun, yung mga gagawin ganun mga. Gaganyan.
<laughs> Hindi.
Ano?
May mga pinapanood ka, yung mga model na mga babae.
Mga babae?
Oo.
Nakita mo yan? Nakita mo yan? Nakita mo yan? Pang babae ba yan?
Ay, kung hindi kita payagan.
Hindi payagan. Laki ng muscle ko. Iuuntog kita sa muscle ko.
Aba, ang tapang ah.